Ano sabihin mo? Aristocrat. Sabihin mo nga yung aristocrat.
Aristocrat.
Ha?
Aristocrat.
Aristocrat. Aristocrat. <laughs> Nung nakaraang taon ba yun? Nung nakaraang taon? Sabi niya, aristocrat. <laughs>
Kaya wala na yung sakit mo dito.
Matigas pa rin.
Punta Mama doktor.
Ikaw na lang.
Kaya mo kaya sinasabi ni ano,
Ginaganon-ganon ko nga.
Hindi ganyan, no? Hindi natin ito ni, ano, ni Willie, no? Yung exercise siya sa shoulder, frozen shoulder tawag yan.
Ganon, ganon, ganon.
Ganyan, no? Circular motion. Pag ganyan, tapos paatras. Pag ganyan, paatras.
Masakit din siya.
Yan tinuturo ni Willie Ong eh. Meron ako nun eh. Pa, isi-send ko sa'yo.
Nabugbog ni Dandan to nung minasage niya ako eh. Nabugbog. Hindi ganon. Forget nabugbog, ganon. Na ano ba, nasobrahan ng massage.
Sabi mo,
Nandiyan naman si Dandan sa bahay?
Oo.
Sabi ni Mama.
Hinatid niya si Papa sa Butak. Hinatid niya doon. Sila, si Mama pumunta ng Orsadan. Doon siya sa Sumalit. Eh, si Papa pumunta ng Tagpo. Kaya hinatid ni Dandan doon sa Butak. Tapos, Hinatid niya sa ano, motor.
Ano, paano hinatid? Motor?
Oo.
May motor si Dandan?
Oo, tagal na. Di ba nakadisgrasya nga siya? Pinagbayad siya ng, pinagkwartahan siya pa ng 10,000. Pareha silang na-damage, tapos siya lang yung nagbayad. Unfair nga yun.
Paano kumuha ng pera ng 10,000?
Eh di sa amin. Nagbigay ako, nagbigay din si Annabel yata yun.
Bye-bye.
Tapos si